Minsan ang sinisisi natin yung klase ng battery natin kung ayaw gumana yung push button natin. Eh bago naman yung nabili nating battery, bakit ayaw pa rin gumana? Minsan gagana, minsan hindi. Ano ba talaga ang problema? Magandang hapon sa inyo mga kabiker. Welcome ulit sa ating channel, ang channel na nagbabahagi ng tutorial. So ang tutorial natin ngayon mga kabiker is about sa battery, no? Kasi minsan ang sinisisi natin, klase ng battery na nabili natin, no? Nandun na yung pagkainis natin kasi minsan gagana yung push button, minsan mawawala, no? So ano nga ba talaga ang problema? So itong video ito para lamang dun sa mga stator drive. Ibig sabihin yung mga stator na meron primary coil, no? So bakit ko sinabi sa stator drive mga kabiker? Alam naman natin pag ang stator drive, ano, nagluma na yan, humihina na rin yung supply ng charging system natin, no? Light coil natin, no? So bakit sa stator drive kabiker? Kasi ang stator drive mga kabiker, kung titingnan natin yung coil ng stator drive kumpara sa battery drive, mas makakapal yung coil ng battery drive kumpara sa stator drive. So halika kayo, tingnan natin. Kung mapapansin nyo mga kabiker, meron tayong dalawang klaseng stator dito. Itong isa is stator drive, itong isa is battery drive, no? Kung mapapansin nyo, pag battery drive, wala siyang primary. Pag stator drive, meron siyang primary. Itong black red, no? So naka 5 wire siya. Ngayon, bakit ko sinabi sa stator drive? Minsan, yung battery natin, kahit na bago pa, no, hindi pa rin niya kayang paganahin yung push button. Minsan, sa sobrang luma na ng stator, hindi na rin mapagana yung ignition system natin, yung spark ng spark plug natin, ibig kong sabihin. Kung mapapansin nyo, itong coil ng primary, pagbubuksan po natin yan, no, gabuhok lang yung wire niyan. Napakanipis, no? Kumpara sa battery drive na stator na wala siyang primary, solid lahat ng mga coils na nakapalibot sa kanya. Kaya nga minsan nagluloko yung ating push button, yung mga busina natin. Isang dahilan yan mga kabiker sa stator natin. Bakit? No? Bago nga yung battery mo, hindi naman stable yung supply ng charger mo. Ito, white wire. No? Hindi naman siya stable. Paano niyang mabibigyan ng sapat na volts yung battery kung hindi stable ang supply ng stator? No? Sabihin na natin kasama na yung rectifier dahil yung stator at rectifier combine yan para mag-charge yung battery.
Pero kung titignan natin ang rectifier, to rectify or to regulate. Ibig sabihin, nagko-convert lang siya at nag-aayos. Ngayon, ang source pa rin ng supply ng volts dito sa stator. Kumbaga itong stator yung pinakaugat. Halimbawa na lang sa puno. Kahit na putol-putulin mo yung sanga, hindi mamamatay yung puno. Pero pag pinutol mo na yung ugat, putol na yung supply niyan. Like itong stator natin mga kabiker. Pag ito ay humina na ang supply, kasi maraming klaseng supply ito. May supply ng light coil, itong yellow, may supply ng charger, itong white, no? Supply niya sa primary, para doon sa kuryente, no? Yan. So, tatlo, no? Itong pulser, transmitter lang to, no? Dito lang dumadaan. Okay? So, pagdating dito sa battery drive mga kabiker, stable DC siya. Kumpara dito sa stator drive, kailangan niya munang maging stable yung supply, no? Ibig kong sabihin, active pa siyang mag-supply. Kaya nga yung battery natin mga kabiker, kahit bago pa yan, kung luma naman yung stator natin, sobrang luma na, ayaw nang makapagbigay ng sapat na supply, bali wala yung pagkabago ng battery natin. So minsan, hindi mapagana yung push button natin. Kaya minsan, na-drain pa yung battery natin kasi walang sapat na supply yung stator natin. Halimbawa na lang, pakita ko sa inyo yung battery nito. So tanggalin muna natin to dahil tapos na tayo dito. Explain ko sa inyo. So buksan ko muna tong compartment niya, no, para makita yung battery. So ito yung battery. Tanggalin natin tong tools. Ito yung battery, no? So kung naalala nyo yung vlog natin, no, na yung nagpakita ako ng ilang volts lang yun, napagana niya yung push button. And then, so lalagay natin sa 20 para masukat natin kung ilang volts yan. Ayan. Nag 12.9, no? Napaka-healthy. Hindi ko pa ini-start yan. Ayan yung bagong battery yan, bagong battery. So, ayan. 12 point... Oy, natanggal. 12.9. Ano? So, start natin. Kung ano, kakarga pa siya. Para makita natin na maganda yung charging system niya. Start natin.
So, nagta 13.7 pa nga siya eh. Ayun, oh. 13.20. 13.12. Ayan. Ayan. Makita nyo, parang 14 pa siya eh. Sige, subukan natin ulit. Yun, 14.6, no? So, tutok natin dyan. Tignan natin kung magpo-14. Nakita ko kasi kanina. Ayan, 14.6, no? So, maganda yung supply ng stator. Ibig sabihin, okay pa yung stator pag ganyan. Bagong battery, okay na okay. Tapos, okay ang supply ng stator, walang magiging problema, no? Malakas lahat, pati yung push button, busina. Lakas, no? Yan ang problema minsan pag bago yung battery natin, ayaw gumana ang push button, kahit malakas yung battery natin, hindi mapaandar yung push button, no? Kaya nga meron akong pinakitang video, hindi ko na maalala kung anong title nun eh. I think 11 volts lang yun, napagana niya yung push button. So yan, patayin ko muna. Yan, kung pinatay natin, ganun pa rin, no? Hindi siya bumabagsak. Ganyan ka-healthy yung battery at ganyan kaganda yung supply ng stator, no? Ibig sabihin, yung charging system niya, tingnan nyo, 12.9. Yan, kaya hindi lahat alam ng marami na akala nila porket bago yung battery nila, gagana na lahat. Pero minsan, sa stator yan. Kaya minsan hindi niya mapagana at minsan nagloloko, gana siya, minsan hindi. Yun yung problema. Kaya kahit na bago yung battery natin mga kabiker, baliwala, no? So tanggalin muna natin. Kaya yun mga kabiker, wag na natin sisihin yung battery kung anong klase yan. Kasi kahit na anong klase yan, pag bago yan, gagana at gagana pa rin yung push button natin. Kaya ang nagkakaroon ng problema kasi mahina na yung supply ng stator. So sobrang luma, hindi niya na mabigyan ng sapat na supply yung battery, no? Mga kabiker, napakasimple lang yung video natin. Kung bago lang kayo sa aking channel, marami tayong tutorial, matututo kayo talaga. Iba't ibang tutorial dito sa channel natin. Kailangan nakaklik kayo sa notification bell natin, nakasubscribe kayo para every upload na may upload natin, manonotify kayo mga kabiker. So yun lang mga kabiker, thank you for watching. God bless.
Check it out.